Inilabas ng Commission on Elections o COMELEC ang partial list ng mga kandidato sa pagka-senador para sa 2025 midterm elections. Kabilang sa mga nasa partial list ng senatorial candidates ay 66 na pangalan, kabilang ang 11 pambato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Maging ang religious leader na si Apollo Quiboloy ay kasama rin sa partial list. Pero ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, sasailalim pa sa masusing ebalwasyon ang initial list bago ilagay sa listahan ng mga makakasama sa balota. Kaugnay nito, naghain na ng petisyon ang Workers' Peasant Party upang hilingin ang diskwalifikasyon ni Pastor Apollo Quiboloy bilang kandidatong senador. Diin ng grupo ang misrepresentation ng pastor na hindi anya miyembro o naging bahagi ng partido.